Kumusta, mga kaibigan? Ako ang inyong paboritong mangingisdang vlogger, handang magbigay ng panibagong update at gabay para sa ating paboritong libangan. Ngayon, pag-uusapan natin ang napaka-espesyal na araw ng Martes, ika-7 ng Oktubre, 2025 taon. Ano kaya ang handog sa atin ng mga karagatan at ilog ng Pilipinas sa araw na ito? Manatili kayong nakatutok dahil sasabihin ko sa inyo kung bakit ang araw na ito ay maaaring maging isa sa mga pinakamabungang araw sa pangingisda ngayong buwan, sa kabila ng ilang pagsubok sa panahon. Mga prediksyon sa uri ng isda at taktika sa pangingisda. Mga kaibigan, base sa aking karanasan at sa mga datos na ating nakuha, ang ika-7 ng Oktubre ay magandang araw para subukan ang ilang piling uri ng isda. Narito ang aking mga personal na rekomendasyon. Una, ang bangus, milkfish. Ang ating pambansang isda, dahil sa mainit na temperatura ng tubig na umaabot sa halos 29 hanggang 30 degrees Celsius, ang bangus ay magiging aktibo sa mga bakawan at fish pond. Hanapin sila sa mga mabababaw na lugar na may maraming halaman, lalo na sa mga bukana ng ilog na malapit sa dagat kung saan naghahalo ang sariwa at alat na tubig. Magandang gamitin ang light tackle na may float at subukan ang tinapay, tahong o maliliit na hipon bilang pain. Ang isang maliit na trick ay gumamit ng chumming, pagpapakain ng maliliit na piraso ng tinapay or kinuya na tahong upang maakit sila. Pangalawa, ang tilapia. Para sa mga freshwater anglers, ang tilapia ang inyong target. Sa mga lawa at ilog sa Pilipinas, ang tilapia ay napakaaktibo sa mainit na panahon, kahit pa umuulan. Hanapin sila sa mga gilid ng dam, sa mga kawayanan, o sa mga lugar na may lilim kung saan sila nagtatago mula sa init ng araw at mga predator. Ang simpleng pamingwit na may float at bulate, mais o tinapay ang pinakamahusay. Kung mayroon kayong feeder rig, mas maganda, lalo na kung gagamitin sa ilalim ng tubig. Pangatlo, ang maya-maya, red snapper. Ito ang ating bida sa bahaging coastal at reef fishing. Dahil sa full moon at mataas na aktibidad ng isda, ang maya-maya ay maaaring mas madaling hanapin sa mga mabababaw na bahagi ng coral reefs at malapit sa mga bato, lalo na sa mga bukana ng dagat. Subukan ang bottom fishing gamit ang live bait tulad ng hipon o maliliit na isda. Maaari ding gumamit ng jigs o soft plastics na kulay pula o orange. Tandaan, mas gusto nila ang mga istrukturang mapagtataguan.
Ikaapat, ang galunggong, round scad. Bagamat karaniwan itong nahuhuli sa commercial fishing, maaari itong maging masarap na huli para sa mga coastal angler. Dahil sa mataas na aktibidad at mainit na tubig, magandang mag-cast net sa mga coastal area o kaya'y mag-bottom fishing na may maliliit na pain tulad ng squid bits o hipon. Mag-ingat lang sa biglaang ulan. Pagsusuri ng mga kondisyon. Panahon. Sa Martes, ika-7 ng Oktubre, inaasahan ang pabugso-bugsong pagkulog at pagkidlat sa umaga at magaan na pag-ulan sa gabi sa maraming bahagi ng Pilipinas. Ang temperatura ng hangin ay maglalaro sa pagitan ng 26 at 29 na degrees Celsius. Ang halumigmig ay nasa 88% na tipikal sa tropical na klima. Walang malakas na hangin na inaasahan na may average na bilis na 8 kilometro kada oras. Ang presyon ng atmosfera ay maaaring medyo pabago-bago dahil sa pag-ulan, kaya mahalagang bantayan ito. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa karagatan ng Pilipinas sa Oktubre ay napakainit na nasa average na 29 na degrees Celsius. Ito ay perpekto para sa karamihan ng mga tropical fish species na nagiging mas aktibo at naghahanap ng pagkain sa mainit na tubig. Gayunpaman, sa matinding init ng araw, maaaring maghanap ang isda ng mas malalim o mas lilim na bahagi. Phase ng buwan. Ito ang highlight ng ating forecast. Sa Martes, ika-7 ng Oktubre ay full moon o ang tinatawag nating Hunter's Moon. Maraming mangingisda ang naniniwala na ang full moon ay nagdudulot na ng mahinang kagat dahil ang isda ay aktibo sa gabi dahil sa liwanag ng buwan. Ngunit ayon sa solunar theory at sa ating fishing forecast para sa Manila, ang araw na ito ay may napakataas na fish activity. Posible na ang lakas ng gravity ng full moon ay nagpapataas ng tidal currents na nagpapakilos sa bait fish at predators. Kaya huwag kang magpapadala sa lumang pamahiin na full moon, no fish. Subukan mo pa rin. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Sa kabila ng pag-ulan, ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay inaasahang napakataas para sa araw na ito. Ang Oktubre ay transitional month. Habang paalis ang tag-ulan, may mga araw pa rin ng pag-ulan, ngunit ang mga isda ay nagsisimula ng maging mas aktibo bago dumating ang mas tuyong panahon. Ang mga pelagic species at reef fish ay magiging abala sa paghahanap ng pagkain dahil sa mainit na tubig.
Pangkalahatang pagtataya ng kagat. Ang kagat ay inaasahang napakabuti. Oo, tama ang narinig nyo. Sa kabila ng pabugso-bugsong pag-ulan, ang kombinasyon ng full moon, mainit na temperatura ng tubig, at ang prediksyon ng napakataas na aktibidad ng isda ay nagpapakita ng magandang oportunidad. Mahalaga lang na maghanda sa ulan at mag-target ng mga lugar na medyo protektado o may lilim sa pagitan ng mga pag-ulan. Pagtatapos. Kaya mga kaibigan, huwag nang mag-alinlangan. Ika-7 ng Oktubre, 2025 taon ay maaaring maging araw ng inyong pinakamalaking huli. Mag-ingat sa panahon, siguraduhin kumpleto ang inyong gamit at tandaan, ang tiyaga ay susi. Nawa'y walang buntot, walang kaliskis ang inyong maging huli. Kung nagustuhan nyo ang forecast na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang tips at forecast. At pindutin ang notification bell. Ano ang inyong mga plano sa pangingisda para sa Martes? Anong isda ang inyong target? Ibahagi ang inyong mga diskarte at obserbasyon sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig mula sa inyo, mga kumpare at kumare sa pangingisda. Hanggang sa muli, mga kaibigan, kita-kits sa tabing dagat o ilog.